Ano nga ba yung biggest why mo? So, ang dami nagtatanong, ano, bakit ang tagal-tagal mo na sa abroad? Bakit hindi ka pa umuwi? Kahit na sinasabi na sa'yo ng anak mo, ng asawa mo, na kung pwede umuwi ka na. Siguro dahil sobrang miss ka na nila, pero you still keep on fighting dito sa abroad, ano? Kasi gusto mo pang ma-achieve yung mga goals mo in life. So, maybe gusto mo magkaroon ng malaking bahay, magkaroon ng maayos na buhay ang iyong pamilya. Pero, ang tanong, masaya ba talaga na makita mo ang family mo habang ikaw nandito sa abroad, sila nasa Pilipinas, magkalayo kayo? Masaya ba talaga yon na while you are achieving your goal in life, magkalayo kayo? So, yun yung mga bagay na minsan napapaisip ako, no? Minsan ang life, kailangan balance din yan, no? So, sabi nga, marami ka man pera pero may sakit ka, baliwala din. Marami ka man pera pero magkalayo naman kayo ng family mo, parang hindi rin masaya, di ba? So, yan yung mga bagay na minsan napapaisip din ako, no? Bakit, ano yung biggest why mo? Bakit ka nag-abroad? Alam mo, minsan, napapaisip din ako yung, ano ba yung purpose ko talaga? So, alam mo, before, nung umalis ako sa Pilipinas, andun yung malaki kong, ano, malaking prayer ba na sana makatulong ako sa aking mga kapatid. So, yun yung biggest why kung bakit ako nag-abroad, ano. And, kasi napakasarap na makatulong talaga sa kapwa mo, sa family mo. Pero minsan, ano, as an OFW, hindi rin natin minsan mabigay lahat dahil nga hindi ganun ka enough yung ating sahod, ano po. Kaya minsan, nandun din yung ano, I tend to look some opportunity na minsan makakadagdag din sa aking, yung habang nagtatrabaho ako dito is nagkakaroon din ako ng extra income na kung saan makakatulong din for me to have extra money na mapandagdag na pang, ano ba, pambigay sa mga taong nanghihiram, sa mga kapatid, sa mga pamangkin. So, salamat na lang, ano, alam mo, nakakatuwa yung company ni Livegood na kung saan andun yung vision ni Ben Glinsky na kung saan ano, lahat ng miyembro ay ano, hindi sila maiiwan, kundi lahat kikita kung ang business mo ay hindi mo Iyong pag-aaralan. So, what I mean pag-aaralan, ano? Kasi, di ba po ang pagpapatayo ng business, mga traditional business, you must to have, like for example po, bago ka makapagpatayo ng tindahan, you need to have 100,000 or 50,000, siguro 50,000 maliit na sari-sari store yun kung gusto mong magkaroon ng sari-sari store. Or kung gusto mo ng mas malaki, mas malaking capital. So, just like you, if you want to put up some restaurant, so you need a lot of money. And especially, kailangan expertise mo yung ganong mga business. Kasi why? Kasi sabi nga no, ang business, hindi po yan mabilis at kailangan talaga pag-aralan mo. So with, yun yung mga bagay na iniisip ko din ano, kasi kaya nga po ako, na-try ko na yung mga raming business eh. Just like ordering online, tapos i-resell. And then I also join in a dropshipping company. So, yan yung mga bagay na pinapasok ko no, para lang magkaroon ako ng extra income, which is masasabi ko na mahirap talaga kapag hindi mo aaralin. So, sa isang business po talaga, once you join a business or once you want to have your own business, kailangan aralin mo talaga yung business. So, hindi pwedeng nakaupo ka lang tapos mag-aantay ka na ng iyong kita. So, hindi po ganun ang business. Ano? Just like kung halimbawa may tinda kang balot, kapag hindi ka sisigaw, walang bibili sa'yo. Hindi nila alam na meron kang tindang balot o penoy. So, just like ano, sa tindahan, sa mga palengke, they tend to shout para makapture mo or makuha mo yung atensyon ng mga mamimili. So, just ganun po ang business. Ano, hindi pwedeng tahimik ka lang, hindi pwedeng nag-aantay ka lang, hindi pwede yung uupo ka lang tapos mag-aantay ka ng kita. So, hindi po ganun ang business. Ano, kailangan you give an effort in every business na gagawin natin. As, actually nga, no, minsan sa business, hindi rin natin alam kung magki-click ba siya or magpe-fail. So, just like ano, sa Livegood, ano, so ang dami kasing mga issue. Bakit si ganito, di, nag-join, di naman kumita. So, yan yung mga bagay na ano, na masasabi ko nga na this is a business na kailangan mong aralin kasi the more na inaaral mo ang business mo, the more na nagkakaroon ka ng advantage, ng ano ba, ng self-confidence na i-share mo yung business mo sa ibang tao. So, always remember, a livegood company po, napakagandang company po niya actually. Kasi imagine nyo po, with that capital na for about $49.95, or sa peso parang depende kasi sa palitan, ano, yung conversion, which is siguro nasa 2,900. So imagine niyo po yung puhunan na yon na isang beses mo lang siyang babayaran, magkakaroon ka ng online store. So isipin niyo po, ang pagpapatayo ng online store, napakamahal po niya sa totoo lang. At the same time, worldwide po yung usapan dito. Kumbaga, you have automatically a dropshipping company, online store na kung saan all you have to do is to share your online link or your online store na kapag may bumili dun sa iyong store, hindi po ikaw ang magde-deliver o magpapack nun, kundi si Livegood na. So, ganyan po kaganda si Livegood. At the same time, ano po, si Livegood hindi na tayo pinahirapan na once you become a member, hindi mo kailangan bumili dito ng product. Nasa sayo kung kailan mo lang gustong bumili ng product. At the same time, ang product po ni Livegood, sa totoo lang, ano po, for the span of years of using food supplement, isa sa masasabi ko lang, very high quality po si Livegood when it comes sa health. I personally, 3 months na po ako, no, 2.5 months na akong gumagamit ng Livegood at nakikita ko po yung difference. I mean, nararamdaman ko yung difference sa aking katawan. So usually ako kasi lagi akong puyat kay Lola. This past few days, actually months na na wala talaga akong magandang tulog kay Lola. Laging ginigising niya ako 3 beses sa gabi, which is minsan masakit sa ulo, pero yung katawan ko is ano pa rin, yung ano pa rin siya, energetic. So, hindi ako nanghihina. So, syempre at the same time po, magkaroon din tayo ng proper healthy lifestyle. Once you have a mahirap na trabaho, kailangan you tend to be disciplined in yourself. Do exercise, drink more water, eat healthy food. So, para makatulong yun sa while you are taking a food supplement, syempre kailangan din yung lifestyle mo is maganda rin po. So, with Livegood, ano, for me, ano, napakagandang company nito na ang ganda-ganda ng future niya na within for more 2 years, meron pang mga plan yung si Ben Glinsky na kung saan hindi lang more on supplement, kundi meron ding mga lalabas na mga skincare, household product, mga solar panel. Yun po yung plan ni Livegood. Kaya naman, kaya ganun ako ka-eager na i-share si Livegood Company kasi isa po tong business na kung saan masasabi mo talagang ang dami-dami ng natulungan ni Livegood when it comes po sa health and then sa financial. Kaya naman, kung ikaw ay isang interesado at gusto mong malaman all about Livegood, you can just send a message and I will help you with livegood Company. So, yan lang ano, always remember, ano nga ba yung biggest why natin? Mas maganda pa rin yung purpose na malaman mo kung ano yung purpose mo dito sa mundo. Bakit ka nandito at bakit matagal ka na sa abroad. So, mas masarap pa rin yung purpose na makatulong ka sa ibang tao. So, that's it for the day and have a good night po. God bless you all. Bye!